Magandang araw po sa inyong lahat at muli po welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, ako po si Matteo, 33 taong gulang, isang mangingisda sa isang maliit na bayan sa Visayas. Simula pagkabata, Kuya E, dagat na po ang naging buhay ko. Mula sa paglalayag kasama ang aking ama hanggang sa pagkuha ng sariling bangka nang tumanda ako. Pero sa lahat ng bagyong pinagdaanan ko po sa dagat, ang pinakamatinding unos ay dumating hindi mula sa tubig, kundi mula sa taong hindi ko inakalang mamahalin ko. Siya po si Luis, Kuya E. Si Luis ang matalik kong kaibigan mula po pagkabata. Magkasama kaming natuto kung paano maglayag, maghagis ng lambat at bumasa ng huni ng hangin upang malaman kung may paparating na bagyo. Lagi siyang may ngiting tila kayang paamuin ng alon at sa tuwing kasama ko siya, para bang mas nagiging madali ang lahat. Pero iba, iba na ang buhay ngayon. Si Luis ay may asawa na. Si Marta, isang mabait na babae na laging may dalang nilutong almusal sa pantalan para sa amin. 3 taon na silang kasal at may isang anak na lalaki. Dapat noon pa man ay tinanggap ko na hanggang pagkakaibigan lamang kami ni Luis. Pero paano kung ang puso ay may sariling dalampasigan na hindi ko kayang takasan? Nung isang gabi habang nasa laot kami para manghuli ng isda, tahimik lang kaming dalawa sa bangka. Ang tanging tunog ay ang paglagaslas ng alon at ang mahihinang huni ng mga kulisap sa malayo. Nagbabagang sigarilyo lang ang nagbibigay ng liwanag sa pagitan namin. "Teo," basag ni Luis sa katahimikan. "Minsan naisip mo ba kung anong buhay ang naghihintay sa atin kung iba yung naging desisyon natin?" Napalingon ako sa kanya. "Anong ibig mong sabihin?" Napangiti siya ng bahagya pero may lungkot sa kanyang mga mata. "Kung hindi ako nagpakasal, kung hindi ako natakot." Naramdaman ko ang paghigpit ng dibdib ko. Alam kong hindi ko dapat binigyang pag-asa ang sarili ko pero sa gabing yon, sa gitna ng karagatan, Kuya E, hindi ko napigilan ang sarili kong tanungin siya. "Kung hindi ka natakot, ako ba yung pipiliin mo?" Sandali siyang tumingin sa akin bago ibinaling ang paningin sa malawak na tubig sa paligid namin. "Ikaw, Matteo. Ikaw palagi." Parang may kung anong pumutok sa dibdib ko. Hindi ko alam kung ligaya o pighati. Pero hindi na ako malaya, dugtong niya. Napayuko ako. Alam ko.
Mahal ko si Luis, Kuya E, at kahit hindi ko na kailanman inamin ng direkta, alam kong alam niya. Ramdam ko sa bawat sulyap niya, sa bawat paraan ng pag-aalaga niya sa akin at sa bawat haplos sa aking balikat tuwing magkasama kami. Pero may pader na hindi ko kayang wasakin, ang kaniyang pamilya. Sa sumunod na mga linggo, pilit kong iniwasan si Luis. Lagi akong nakikisama sa ibang mga mangingisda tuwing may biyahe sa dagat. Hindi ko na siya hinahatid pauwi pagkatapos ng huli. At kung magkasalubong man kami sa pantalan, isang tipid na tango lang ang ibinibigay ko. Pero isang gabi bumaha sa bayan namin. Malakas ang bagyong dumaan at marami sa mga bahay malapit sa dalampasigan ang nawasak, kasama ang sa pamilya ni Luis. Walang pag-aalinlangan, tumakbo ako papunta sa kanila. Nakita ko siyang nakaluhod sa putikan, yakap ang anak niya, habang si Aling Marta ay tinutulungan ng ibang mga kapitbahay. Lumapit ako at tinulungan siyang itayo ang anak niya. Nang magtama ang aming mga mata, alam kong gusto niyang sabihin ang kung anong bumabagabag sa kanya. Sa ilalim ng malakas na ulan, hinawakan niya ang braso ko. Matteo, salamat. Nakangiti ako, kahit gustong pumatak ng luha ko, Kuya E. Dito lang ako, Luis. At alam kong doon lang ako palagi. Hindi bilang isang minamahal, kundi bilang isang kaibigan na hindi kailanman iiwan siya. Dahil minsan, ang tunay na pag-ibig ay hindi pag-angkin, kundi ang pagpapalaya. Wow! Grabe yung pagmamahal mo, no? Matteo, no? Kumbaga alam mo sa sarili mo na hindi talaga kayo pwede. At alam din niya, no? Minsan may mga ganun na pinipilit pa rin yung isang bagay hanggang sa biglang ayun, mawawala na lang din, or it's either hindi na magpapatuloy. Pero ito, ang pinakamagandang relasyon na naibahagi mo. Nagmamahal ka sa iyong kaibigan, pero alam mo, hindi mo pinanghimasukan kung ano man yung meron siya at meron na siyang pamilya, no? Nakakatuwa. At nakakatuwa yung sinabi mo ha, na yung tunay na pag-ibig ay hindi yung pag-angkin, kundi yung pagpapalaya, no? Sana ay mas, nako, sana may makilala ka pa na magmamahal sa'yo, no? Matteo. Ganda ng kwento. At nakakatuwa lang din kasi ito mula sa Bisaya. So, nakakatuwa na naabot na rin. Well, 'di ba, meron na nga mga ibang sa ibang bansa na mga Pinoy na sumusulat sa atin. Pero yun, nakakatuwa lang din na Yung variety ba ng letters, hindi lang sa Maynila, ganun. Meron na rin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya nakakatuwa. Muli, sobrang nagpapasalamat po ako sa mga patuloy po na nagsusuporta po sa channel po natin. Kahit na talagang sobrang tagal nating nawala, meron pa ring mga views talaga. No? Muli, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay at sumusuporta dito lamang po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.